Good morning, guys. Ito oh, bukas ko ng kaha. Meron tatlong gagamba kong namatay. Ano kaya kinamatay nito, guys? Paki-comment or paki-comment nga, guys. Siguro hindi na nakapangitlog ito kaya namatay. Hindi naman ito nalanggam. Ang gaganda pa naman, oh. Ito laki. Pagkatingin ko sa kaha ko, tatlo na namatay. Ano kaya ito, guys? Hindi naman siguro gutom to kasi kakapakain ko lang kahapon. Oh, itong kaha na to. Binuksan ko, tatlo na namatay. Yan oh, gaganda pa naman ng lalaki. Sayang. Yung laki oh. Lalaki nila. Ano kayang kinamatay nito, guys? Paki-comment na lang. Tatlong gagamba ko namatay. Hindi ko alam kung anong kinamatay. Hindi ko naman pinaglalaban. Hindi naman nilanggam. Kaya di kaya mangingitlog to. Hindi nakapangitlog kaya namatay, guys. Oh. O, sige, hanggang dito na lang, guys. Peace out.